For today's my video guys, ay daily life nga pala ang tema natin ngayon. So samahan nyo ako na alamin kung ano yung tema ko ngayon. Let's go! So ayun mga tol, nandito na nga pala ako sa tindahan ng LPG gas namin. So ngayon tamang antay lang ako ng deliver. So ayun na nga, habang naghihintay tayo, nilaro ko muna tong aso ni Utol. So kung makikita nyo, talagang napakaliksi na itong aso na to. Napakalikot niya mga tol. At so yun mga tol, nagkaroon na nga ako ng deliver. So ayun, magdi-deliver na ako. At ayun, nandito na nga tayo. Ayan na, kumuha na ako ng isang tangke. At dahil wala nga tayong cameraman, tayo muna yung magbibideo sa atin. So ayun mga tol, tinulak ko na nga yung cart ko dito para makapunta dun sa dideliveran natin. Medyo malapit nga lang to sa tindahan ng pwesto namin mga tol. Kaya mabilis ako nakapunta. Tabing barangay lang kasi namin to mga tol. At so ayun mga tol, nakarating na nga ako sa dideliveran natin. At dito mga tol, tapos na ako mag-deliver. Pauwi na nga pala ako dito. At habang pauwi ako mga tol, napansin ko si kuya. Sobrang salute ako sa kapwa ko delivery boy mga tol. Na kahit sobrang init mga tol, laban lang. At yan mga tol, naipit pa nga sa traffic. Buti na lang talaga mga tol, nakauwi na ako ng pwesto mga tol.
Oh, ang init mga tol. Ayun oh. Nagakpak na yung pawis ko mga tol. Init. So ito yung mga na-deliver na namin mga tol. So ito papakargahan tong malaki. Ayan, papakargahan yan tol. Kasi di-deliver yan. Tapos ito mag-deliver pa ako dito tol. Ayan. Deliver natin yan sa initan. Ayan, grabe. Sobrang init oh. Sobrang init. Init. Pero ay, laban lang. <laughs> Yan na, binabasa na nila yung sasakyan.
Magpapakarga na kasi sila ng gas mga tol. So kaya ganyan mga tol, medyo may kalumaan na kasi itong panghakot namin mga tol. So ayun mga tol, dahil medyo madami-dami na yung na-deliver natin, medyo nagutom na ako dito mga tol. Kain po tayo mga tol. At so ayun mga tol, dahil sa dami ng deliver mga tol, ginabi na nga pala tayo dito mga tol. At ayun, nakatambay na nga pala ako dito mga tol, sa tapat ng tindahan namin mga tol. At ayan mga tol, paggabi na. So ayan, yan, tamang upo muna tayo dito habang nag-iintay uli ng customer. So ayun mga tol, kahit gabi nagdi-deliver pa po ako mga tol.
At dahil ginabi na nga tayo mga tol, hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga tol. Hanggang sa muli, abangan nyo yung mga panibagong ilalabas nating mga vlog. Peace out, babush!